Mensahe mula sa uniberso para sa iyong gayon. Ang banal na enerhiya ay dumadaloy patungo sa iyo, nagdadala ng mga mahalagang regalo para sa iyong buhay. Sa mga darating na araw, ihanda ang iyong sarili upang tumanggap ng agos ng mga biyaya. Ang kasaganaan, kalusugan at pagkakaisa ay papalapit na at mararamdaman mo ang suwerte sa iyong tabi. Ang mga biyayang ito ay lalago sa mga paraan na marahil hindi mo pa naisip. Ang kapangyarihan upang maisakatuparan ang iyong mga hangarin ay nasa loob mo na at malapit ka nang anihin ang mga bunga ng enerhiyang ito. Maniwala sa iyong sariling potensyal. Ikaw ang tagalikha ng iyong sariling realidad. May kakayahang itutok ang iyong lakas upang makamit ang iyong mga layunin. Ang tagumpay ay nasa abot kamay mo at ang iyong buhay ay tataas sa isang bagong antas ng mga tagumpay. Magtiwala sa iyong kakayahan sapagkat ang uniberso ay gumagalaw para sa iyo upang anihin mo ang mga bunga ng lahat ng iyong itinanim. Ang mga hamon na dating tila hadlang ay magsisimulang mawala, nagbibigay daan sa isang yugto ng kapayapaan at balance. Ngayon na ang oras upang magpahinga at pahalagahan ang landas na magdadala sa iyo sa isang buhay na puno ng pagkilala, kasaganaan at kaligayahan. Natural lamang na magduda tungkol sa hinaharap, ngunit ang mensaheng ito ay paalala na ikaw ay eksaktong naroon kung saan ka nararapat. Ang iyong mga pangarap at mga pagninilay na puno ng tiwala ay malapit nang magkatotoo ng walang kahirap-hirap. Panatilihin ang pananampalataya at pag-asa sapagkat isang maliwanag at masaganang kinabukasan ang naghihintay sa iyo. Ginagabayan ng mga anghel ang iyong mga hakbang at bawat galaw mo ay protektado ng banal na lakas na gumagabay sa iyo. Tandaan, ang lahat na iyong hinahangad ay nasa daan na, at sa lalong madaling panahon ay makikita mo ang mga milagro na nagkakatotoo sa iyong buhay. Payagan ang iyong sarili na mangarap ng malaki at mag-alin sa enerhiya ng pasasalamat na umaakit ng pinakamahusay para sa iyo. Sabihin na may buong paniniwala, ako ay karapat dapat sa yaman, kalusugan, kagandahan, at kasaganaan. Ako ay nagpapasalamat sa mga anghel para sa lahat ng biyayang natatanggap ko. Huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng iyong mga salita at kaisipan. Sa bawat positibong pagpapatibay, ang uniberso ay tumutugon na may higit pang kagandahang loob. Isipin ang iyong sarili na namumuhay sa mga pangarap mo, napapalibutan ng kasiyahan at katuparan. Sa mga darating na araw, magsisimula ang lahat na magkaayos, nagsisimula na isang yugto ng malalaking tagumpay at malalim na kagalingan. Maghanda para sa isang pambihirang paglalakbay. Ito ang iyong oras upang magningning at tanggapin ang lahat ng iyong pinapangarap. Ipagdiwang na may tiwala, ako ay pinagpala, masagana, malusog at tinatamasa ang buhay sa buong kabuuan nito. Nagpapasalamat ako, mga anghel, para sa lahat ng darating sa akin. Naway magbigay liwanag ang mensaheng ito sa iyong araw at magdala ng kapanatagan sa iyong puso. Hanggang sa muli.